Kamakailan ay meron akong nakausap na naghahanda para sa kasal. Sa kurso ng aming pag-uusap ay nakumusta ko ang level of preparation nila para sa wedding. At talagang nagulat ako na ngayon ang kasalan ay negosyong-negosyo na yung dating. Abay, isipin mo na lang ang presyuhan ng bawat kakailanganin. Tapos bukod doon, ang dami pang mga add-ons na bawat isa ay may bayad din. Minsan sa halip na ang gusto ng ikakasal ang masunod, eh parang production number na ang nangyayari dahil magpapakita ng mga video kung paano nagtagpo na hindi naman yun ang istorya nila. May mga sayaw at kung ano-anong pabongga na event na lang talaga ang tingin at hindi na isang sagradong seremonya. Sa puntong iyon, binaling ko sa preparasyon naman sa marriage ang usapan. At isa sa lagi kong sinasabi na dapat paghandaan ay ang katotohanan ito. Most of the problems that we have in our relationships are problems that we bring into our relationships. Nangangahulugan ito na wala pa man tayo sa relasyon ay may mga taglay na tayo mga pag-uugali, insecurities, issue, bagahe na magiging parang anay na sisira sa ating mga relasyon. Madalas pa nga daw ang mga ito talaga ang dahilan ng gulo, tampo at hindi pagkakasundo sa isang relasyon. Isipin mo na lamang ang insecurities natin. Minsan dahil sa mga ito, pati yung mga tao sa buhay natin ay nahihirapan dahil maaaring napapagbintangan sila o kaya naman ay napaghihinalaan. Mahalagang makita ang kahalagahan ng bawat season sa ating buhay at ang maunawaan na ang bawat isa dito ay preparasyon para sa susunod pa dito. Kapag naging maayos ang isang season, malaki ang epekto nito sa susunod na season ng iyong buhay. Ganyan din ang pagpasok sa relasyon. Madalas na stress sa mga preparasyon sa wedding at napapabayaan ang preparasyon sa marriage. Sandali lang ang wedding at kahit gaano kamahal, kaganda, kabongga at kahit mag-trending pa ang seremonya, kung hindi magtatagumpay ang marriage, eh baliwala din, di ba? Isang malaking gastos lang na ayaw mo nang maalala. Kasi nga, mali ang preparasyon, mali ang pinaghandaan. Kaya kapag taglay natin ang mga maling pag-uugali, wala pa tayo sa relasyon, parang nakikita na agad ang pagmumula ng gulo sa darating na relasyon. Ang sabi ng Bible, pero ngayon, dapat na ninyong itakwil ang lahat ng ito. Galit, puot, sama ng loob, paninira sa kapwa at mga bastos na pananalita. Ang mga ito ay sadyang hindi nais ng Diyos at talagang hindi kalugod-lugod sa Kanya. Pero dagdag pa doon, ang mga bagay na ito ay walang puwang sa buhay na nais ng Diyos para sa atin. Minsan, nananalangin tayo ng maayos na buhay, tapos eh, ayaw naman nating magbago. Eh, paano natin makakamtan yon? Sa pamamagitan ng tulong ng Diyos ay mapagtatagumpayan natin ang mga bagay na ito. Maaari nating hilingin ang Kanyang tulong. Magpasakop tayo sa Kanya at gawin ang Kanyang kalooban. Gaganda ang relasyon kapag ang mga bagay na ito ay napagtagumpayan. At lagi mong alalahanin ng Diyos ay lagi lang namang nariyan. Kaya, asa ka pa.